Ano sira ng motor mo, sir?
Oh?
Ano sira motor mo?
Flat po.
Ha?
Flat.
Ah, flat?
Oo.
Ah, to sir, mayroon akong pang vulcanize dito, sir. Tulungan kita.
Sige.
Saan pa ba kayo uwi, sir?
Diyan na, sunrise. Babulkan sana kami dyan, oh.
Sunrise pa kayo? Eh, lagay mo muna rito sa tabi, oh.
Dito ba? Dapat.
Ayan. Kanina pa kayo naglalakad?
Opo.
Ah, kanina pa kayo naglalakad, naghahanap kayong vulcanizing? Oh.
Hindi, may bababulkan sana kami dyan, babalik kami. Yung kasama namin, pinakuha ko ng pera ro sa ano, Sunrise. Pambayad.
Pinakuha mo ng pera kasi wala kayong dala pambayad sa vulcanizing.
Pambayad. Oo.
Ah, ito, hindi naman ako naniningil eh.
Kulang eh. Sige na po.
O, di ba tutulungan?
Ano yung kaya hangin?
Ah,
Nagano ka,
ang laki ng butas eh, oh.
Galing ng mga gamit mo, kuya, no?
Ah?
Galing po ng mga gamit.
Ah.
So ano ha? Automatic na lahat ah.
Pinapanood.
Itong biker.
Oo, yun nga yun.
Napalo ako.
Papapicture ka?
Wala pa. Ngayon ko pangalan na ito eh.
Dala ko cellphone.
Tingnan natin kung okay na. Ayan, okay na, sir.
Okay na.
Salamat po.
Okay.
Sige po, sir.
Buti may mga kagaya ni kuya yung mabubuting puso.
Ah, tingnan natin, baka may nakatusok eh.
Ay,
Eto. Ayan, oh. Ayan, tumusok sa gulong mo.
No. Oo nga.
Ayan.
Pero maliit lang po, no?
Oh, maliit lang.
Ano, papauwi pa natin. Papauwi natin.
Ayan, okay na, sir. Isa lang nakatusok.
Ah, sige po, sir. Salamat po.
Ayan. Ibaba mo na. Tapos, upo kayong dalawa. Oh, ayan, okay na.
Salamat po kuya.
Ayan, okay na. Saan pa ba kayo uwi?
Highway 2000 ba po?
Highway 2000? Ay, makakaabot na kayo niyan.
Sige po, salamat po kuya.
Eh, wala nga naman po.
Wala kayong sticker dyan kuya.
Ah, eto.
Sticker, ayun! Kuya, may sticker. Kuya, may sticker kuya.
Eto. Eto.
Doon kayo.
Eto. Ayan.
Pollard ba pangalan mo to?
Eto.
Yun! Kuya, pwede ba shoutout?
Ah, okay, okay.
Shoutout sa Bulat Ba!
Okay.
Kuya, may sticker.
Eto.
Shout out! Salamat kuya, ingat ingat po.
Oh, ayan.
Salamat po.
Okay.
Yun, dito matitikim to!
Kuya,
Sige, sige, sige.